Grabe. Dol. So, sorry Dol.
Asa ba ka ba?
Balik no.
Overnight mo na sila lang. Nag-overnight kami sa bahay ni Boy Tapang. Inaasahan na may kabalagan. Ano?
So yun mga kuys, dito na kami ngayon sa ano, sa lugar ni Idol Boy Tapang. Ayun mga kuys, oh. <laughs>
Oh, malayo pa lang, maganda na.
Ayan. Kanang sa kaon ba gana?
Sana all.
Yan. So
Pasok tayo sa bahay ni Boy Tapang.
kasama sa aming ano ngayon.
Isa ka man eh.
Oh, gi.
Subida man din eh.
<laughs>
Change tayo kan, gear. Oh, uy, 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 uy.
Iskot. Ikay kubotlog.
Sakaon, sakaon. Nagkahulog-hulog Nagkahulog-hulog.
Ano re? <laughs>
Subida man din ng bahay. Kani, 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 kani.
Ayan, oo.
Oh.
Ato lang balikon mo kuan sa ta.
Balik ta diha, balik ta diha, balik ta diha. Oh, ano yung mama ni kan?
Ay, nanay, nas nanay.
Nanay ni kan?
Oo.
Boy Tapang. Kita na ko mama ni Boy Tapang. Oh.
Isa, isa.
Oh.
Break sa. Break sa.
Tara.
Nay. <laughs> Asa ron ni?
Oo. Basta dili gadua.
Nadia. Gadua.
Gadua og ko ng oh.
Scatter. Oh. Okay na kung totoo kung ditso.
Oh, naa sa putahan.
Ah, sige. Awat nay.
Asa man parada dito? Sa taas?
Oh, ato na i-backing na sa or pwede dira lang, dira lang.
Oh, iba-iba niya sa daan nato.
Backing.
Wala na lagi ito.
<laughs> Mama ni Idol Boy Tapang.
Dito sa unahan ta siguro magbakit.
Oh, nahan na lang.
Kasi kailanganin ta dire dyan.
Oh, dira. Dira sa dira.
Aling Katapang! Boy Katapang! Ayan, sugurin natin yung bahay niya ngayon. First time ko dito. Oh my God! Ayan o. Ayan yung kotse niya. Oh, nandito na ako sa bahay niya.
Ayan oh.
Yung motor niya. Uy, may motor. May ADV rin siya. Oh.
So, ito na yung last stop namin mga kuys. Kasi ano, hapon na din. So tara, puntahan na natin si Idol. Yan mga kuys, oh. Ito yung gym ni Idol. <laughs> Yan. <laughs> Grabe. Ang laki oh. Ang laki. Grabe. Dol. So, sorry Dol.
Asa ba ka ba? Tolo?
Balik no. <laughs>
Galing pa sa ano, galing pa sa eskwelahan.
Dapat kasama sana si Idol mga kuys, kaso naglaro ng scatter. <laughs>
Naghanap buhay ba? Panggatas.
Oh.
Sumaba lang ba? Pangkuan ba?
Anya ikuan na.
Pang MGS ba?
Pang maidi.
Kumana ba? Mo isa ba? Yo na-miss ko.
Dire na lang dul sa ubos dulo, dire dia sa kuan kaway-kaway lang ka dire.
Asa mo ko na?
Ako tong dire lang na area.
Dapat makita akong nawong dulit yun.
Oh, dia idulit gyud awa sa ako sa ka mag zoom out.
Asa mo ko mo magbarog?
Di na.
Boss?
Eh, oh, dire.
O boss?
Di dun. Kaning sa main kuran dire.
Dulo na no.
Idul pa na ako ni. Kani.
Sige, ato, dito ulit agi. Dito boss. Anta.
Ikaw lang dito.
Tara, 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 tara.
Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun.
Thank you sa drone shot. Dito sa bahay.
Ganda mga boss.
Yan mga kuys. So, last stop namin dito sa bahay ni Idol.
Ganda ng bahay niya, mga idol.
So, kakagaling lang namin mag-adventure.
Mag-overnight muna sila lang. Nag-overnight kami sa bahay ni Boy Tapang. Hindi inaasahan na may kabalagan. Ano kabalagan? Eh, binigyan kami ng readers.
Ano, idol?
At hindi nakauwi. <laughs>
Ano?
Okay.
Babay na si Boy Idol Tapang. Magbabay na sa ato mga guys. Oh.
Thank you, thank you, thank you sa pagbisita sa bahay ah.
Yes, Dol. Salamat.
Dol, salamat Dol.
Dol Kian, thank you Dol Kian sa punta sa bahay. See you soon sa pista.
Salamat Dol. See you soon, see you soon.